Hi mga mare, kami ay lalarga muna.
Saan na yung ano ko katabi ko? Uy!
Ano ba naman yung aking nasa likod ang kanyang sunglass?
Saan na yung salamin?
Hinahawakan lang, binibitbit, ayaw isuot.
Bye-bye, Daddy.
Sige na mga mare, larga muna kami.
Akin na.
At siyempre, magpapaganda muna si Mami. At ang <laughs> salamin na sa likod. Ang likuran ko yung aking sinasalaminan. <laughs> Yan na yung bagong uso ngayon. Ah, kasi nakaharap ako sa ilaw eh. Ah, madilim kasi pag doon ako sa salamin nakaharap. Kaya habang nagbibideo ako dito ako banda nakaharap. At syempre, tatanggalin ko muna yung aking kwintas mga mare. Kasi sa daan, baka mapagtripan at ma-snatch pa ang aking pinakamamahal na kwintas. Tanggal muna. Pag nandito sa bahay, doon lang magsuot. Sasama daw yung aking bulinggit na bising-busy sa kanyang kakalaro sa cellphone.
Okay na. Bye-bye.
Siya daw ay sasama magsundo sa aming ate. Sige lang, baby ko. Laro ka muna habang naghahanda si mami. Isuot ko muna yung aking hikaw. Ito ay hindi naman totoo. Kaya okay lang na ma-snatch. <laughs> Kasi hindi naman ito gold. Gold-plated lang. Pero yung aking kwintas, kailangan talaga tanggalin mga mare kasi sayang kung may snatch. Ang aking katabi, busy-busy. At ayaw magpaawat. <laughs> Agoy! Yung aking mister, puyat na puyat. Lalayasan na namin, walang alam.
Hmm, bihis ka, syempre.
Sige na, bebe ko, kumuha ka na ng damit mo. Palitan mo yung damit mo.
Alis na kami. Ba't di ka palalabas?
Tulog na tulog, ginising ko. Kami na nga ay aalis. Siya lang maiwan sa bahay.
Ha? Papatayin ko. Patayin ko na ngayon?
Puyat na puyat kasi ang aking mister. <laughs> Magpiano muna bago umalis. <laughs> Ayan.
Dami kalat ko.
Tumihaya na si mister.
Agoy! Sige, perada.
Hindi niya alam na binibidyo ako.
Alis na kami, be. <laughs> Pero,
Sige na, kaya alis na kami.
<laughs> grabe to.
Aro.
Hmm? Sabi mo?
Sige na, magpaalam ka na, bibi.
Just Ano?
Kiss ka na kay daddy.
You gonna buy something or not?
Yes, of course.
Bababay na tayo.
You buy something?
Sunduin na natin si ate sa school.
Are you gonna buy a flipping watermelon like that?
<laughs> Oh, what?
Why are you gonna buy something that was like?
Gonna buy safeguard, Colgate, milk.
Ay, sus, Diyos ko, kadami pang sinasabi.
Why you need a get?
Let's go.
Why you need a flipping milk when you have a,
Itong
What's that?
a milk, a flipping cow in the farm?
aking bunso, makulit ito eh.
<laughs> Well, we have, we have, ano, cow in the farm.
Marami munang question.
Because that the farm is like kind of.
Kung saan daw kami pupunta.
Hmm? Wala na nga tayong farm.
Ang daming tanong.
Wala tayong cow.
I'm so sorry to say that, but I'm not saying farm.
<laughs> Nakakatuwa, ayan.
Sige na. Kiss daddy na, kay babay na tayo.
Sige, kiss mo na kay daddy. Bababay tayo.
Daddy na. Uy, ano, kiss? Ano ba yan?
Eh, si daddy lang maiwan dito sa bahay. Yan na ang trabaho ko ngayon, mga mare. Hatid sundo sa school sa mga anak ko.
Oh, sorry, sorry, too far.
Eh, wala naman na akong trabaho. Ayan, kinistorbo ko muna si mister. Kaya hindi ko mailabas yung aking e-bike. Eh, punong-puno man yung aming garahe dito. Hindi na makakilos dito. Eh. Mabuti nga yung isang aming tricycle nandoon sa labas.
Gitna.
Ito lang ang nandito. Ayan na, sige na mga mare, goodbye na.
Hmm.
Kami ay aura na naman. Bye-bye mga mare.
Saan na yung ano ko katabi ko? Uy, saan na yung salamin?
Kay kami ay gagabihin na. Sige na, bibi ko, isuot mo na yung iyong sunglass.
Bye-bye, daddy.
Kay sobra man ang init. Alas singko na, mainit pa na grabe. Yan na si ate. Tumatakbo, palapit.